Ayun, magandang gabi at umiikot tayo ngayon. Ang gamit ko lang ay bisikleta. Yan lang yung gamit ni Kagawad ngayong gabi. Single parking dito sa may Viola Street. Malinis. Itong sa kanto na to madilim. In fairness, nasa loob na ng mga bahay yung mga tao. Wala pa ako nakikitang aso. Dito tayo sa may kabilang kanto naman. Birch Street. Dito na tayo sa Birch, may gitna. Ayan yung bike natin, lumalaban. Dito madilim din dito bago magkanto ng residences. Ito yung nabangga ng anak ko.
Madilim dito.
Okay guys, malapit ako dito sa gate namin at okay naman ang aking pag-iikot. Itong gate namin dito, alas 10 nagsasara na to. Dilim din dito sa gate nito, dapat may ilaw dito. Pasok tayo dito sa maikling kalsada na to. Yun guys, tulog na ako. Maraming salamat.